Mga kapuso, magluwas sa eleksyon sa Lunes, ginapanghandaan man sang otoridad ang seguridad sang publiko para sa Pista Minatay.
Ang mga nagahingagaw pauli para sa long weekend, amat-amat na nga nagadagsa sa mga terminal.
L T O ug Land Transportation Office may pahanumdom sa mga motorista. Nakatutok, John Sala.
twenty nineteen pa sang uli nga nakapauli para sa Piyesta Minatay si Manang Shirley. Tumandok ini sa San Jose de Buenavista, Antique, apang sa Manila na nagapuyo. Gani temprano pa ini nga nagbiyahe agud makalikaw sa paginutok sa mga pasahero.
Ang damo tao bala karon. Ti amo ra nga aga ko kag eh, kailangan ko makarating doon maaga para maaga ko ba, ini-expect nila ako doon mong. <laughs>
Diri sa bus terminal sa Arevalo, matawhay pa ang sitwasyon kaina sang aga. Apang suno sa bus driver nga si Manong Christopher, ginalauman nila ang madamo pa nga pasahero subong nga hapon.
Oo, mga kalabanan estudyante. Kalabanan estudyante ang naga ano kay ti ulian, tapos long weekend may eleksyon pa. Amo nang madaguso gid man ang mga pasahero.
Diri naman sa bus terminal sa distrito sang Jaro, temprano pa lang dagsa ng mga pasahero. Kalabanan sa ilang padulong sa Northern Iloilo, may pila man nga padulong sa probinsya sang Capiz kag Aklan. Posible nga magdoble pang numero sa mga pasahero buwas. May security personnel naman nga nagasikyar sa mga bagahe pagsulod pa lang sa terminal. Nagapatigayon man sa inspeksyon ng L T O six sa mga bus terminal humalin pa sa Oktubre labing-sais kag magalawig ini tubtob Nobyembre siyete.
Gina-check naton, especially ang ilang mga windshield, ang ilang mga tires or mga goma nila kung okay. Kay dira man kita naga-check uh, kay aton sa bilang isa ka driver, baluan man naton kung ano ang meaning sang blow baguette.
Liwat naman nga ginpahanumdom sang L T O six ang blow baguettes o kon ang pagsikyar sang battery, light, oil, water, brakes, air, gas, engine, tires sang salakyan, kag self antes magbiyahe.
Ang uh, estado sang uh, aton ginamaneho kag syempre ang estado naton nga sa aton kaugalingon bilang isa ka driver. So if may mga defective parts, ginaabisuhan gid namon ang mga drivers or ang mga operators nga ipaiway ang pagbiyahe until such time nga maayo ang mga defective.
Una na nga gindeklara sang Malacañang nga special non-working holiday sa Lunes bangod sa barangay and S K elections. Special non-working holiday naman sa November one kag two para sa selebrasyon sang All Saints kag All Souls Day. Upod kay Hans Desierto, John Sala. One Western Visayas.